Noong nakaraang buwan ay nag-renewal of vows sina Heart Evangelista at Chiz Escudero. Isang araw bago ang seremonya ay nag-celebrate pa si Heart sa kanyang thirty-ninth birthday. Lingid sa kaalaman ng karamihan ay nagdadalamhati pala ang aktres dahil sa isang masamang balita. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at comment down below. Ginanap ang renewal of vows nina Heart at Chiz sa Balesin Island. Kaya doon na rin nagdiwang si Heart sa kaniyang kaarawan. Nakatanggap naman ng mamahaling regalo si Heart mula kay Chiz at ginamit naman niya ito sa araw ng kanyang kasal. Ito ay isang singsing na milyon-milyon umano ang presyo nito. Mukhang masaya si Heart sa kanyang selebrasyon. Ngunit tinatago lang pala ng aktres ang tunay niyang sakit na nararamdaman. Dahil bago ang kanyang kaarawan at kasal, ay nalaman niyang nakunan na naman siya. Ayon sa kanyang panayam kay Boy Abunda, ay huling babaeng specimen ito. Napaka-excited niya nang malaman niyang buntis siya at pinangalanan pa niya itong Sophia Heart. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi naging successful ang kanyang pagbubuntis at nakunan ang aktres. Wala namang pinagsisisihan si Heart at hindi naman rin niya kinukwestiyon ang Diyos kung bakit hindi siya makabuo. Dagdag niya, I am so blessed in so many ways. Kaya wala raw siyang mga regrets. Saad pa niya ay masaya pa rin ang kanyang puso dahil mahal siya ng mga anak ni Chiz. Kaya imbis na magmukmok, ay pinili ng aktres na tanggapin ang kanyang sitwasyon dahil marami pa siyang ipagpapasalamat. Dahil mas marami ang blessings na kanyang natanggap kaysa mga kabiguan.